Sakit?
Hindi po.
Wala. Ibig sabihin wala siyang sakit, doktor. At totoo namang wala talaga.
Ito lamang lupa. Sakit? Wala. Ito kulam barang. Sakit? Wala.
Nakaka-cover.
Puh! Sakit?
Ayan na. Sige, Apo, yan mo lang. Diretso mo lang.
Sator, Ariko, Tenet, Opera, Rotas, Pistila, Rama na rin, Jesus ng Diyos. Gusto mong gumabala sa taong ito, may pag-usap sa espiritual ng Diyos. Diyos ang lahat, Diyos ng kinatakutan sa impyerno. Ang sabi sa Das Camara, Eloy, Sabaot, Eloy, Aba, Ela, Aom. Puh!
Aalisin mo nilagay mo dyan, ha?
Tanggalin mo na yan, ha?
Tatanggalin mo nilagay mo dyan, ha?
Alisin mo na yan, ha? Tanggal, tanggal. Dalawang kamay.
Sige, dalawang kamay. Mag-usap tayo. Hindi yung ganyan. Aalisin mo, ha? Na nagkakaintindihan tayo.
Po.
Ha? Nagkakaintindihan tayo!
Opo.
Bakit ba binira mo yan? Inggit galit. Ha? Alin sa dalawa?
Sumpu!
Inggit galit!
Sagot.
Marami na pinahirapan to.
Tanggal, tanggal, tanggal.
Magtatatlong taon na sir.
Three years na po.
Three years.
Bigla na lang daw siya bumagsak, naglalaro basketball.
Hindi po gumaling sa doktor kahit anong pagawa naman sa doktor.
Agoy.
Gagaling ito, ha? Gagaling ito, ha?
Po.
Sige, tanggal. Gagaling ito, ha? Sagot. Gagaling ito, ha?
Opo.
Pag tinatanong ka, sasagot ka, ha? Ha? Sasagot ka, ha?
Opo.
O may tanong ako. Inggit o nagagalit ka kung ba't mo kinulam yan? Alin sa dalawa? Ha?
Puh!
Inggit po.
Ah? Na, ano, ano, ano? Ang sabi mo?
Inggit. Inggit po.
Nainggit ka. Bakit ka nainggit? Maganda ba ang buhay nila? Tinatanong kita.
Puh! Sagot.
Ha?
Hindi po.
Hindi. Nainggit ka lang. Ganun lang. O anong gamit mo, mayka? Manika o kandilang itim? Alin sa dalawa lang doon? Anong gamit mo?
Sumpu! Sagot.
Anong gamit mo? Isa. Tinatanong kita.
Puh!
Anong gamit mo, ano, mayka? Kandila it, o manika?
Sagot. Puh! Sagot, sagot. Hindi na tanong ka. Sagot.
Manika po.
Manika. <clears throat> Ayoko sa lahat yung inaano yung mga tao dito sa Morong Bataan, ha? Ha? Kilala mo ko, hindi? Kilala mo ko, hindi?
Kilala po.
Kilala, kilala mo na ako. Dati na ba kitang nakalaban? Ha? Dati hindi pa.
Hindi pa po.
Ah, ngayon pa lang. O ngayon, sasabihin ko sa'yo kung makatay ako ng tao, hayop ka. Ayaw na ayaw kinain yung mga tao, ha?
Opo.
Sige, baklasin mo lahat. Ngayon mismo gusto ko gumaling yan at magdire-diretso na, ha?
Opo.
Ha?
Opo.
O, may tanong ako, ilan kayo ang kumulam? Ilan? Ilan?
Puh! Sagot.
Ilan?
Tatlo po.
Tatlo.
Sige. Ilang semento nilagay nyo sa katawan niya, pati sa binti? Ilan? Ilan?
Puh! Sagot!
Ilan? Ha? Kalahating sako o kilo lang? Ha?
Kalahati lang.
Kalahating kilo. Tamo. Hindi ko pa na ano yung tao, nakita ko na nakasemento. Oh. Walang iya kayo. O, pasensyahan tayo ha. Ito ha, kung anong desisyon ko, walang sisihan. Kasi nagpagamot kayo sa akin. Ano po? Walang ano ha, baka sabihin nyo, apo, bawiin yun, ano na lang.
Gusto niya nga ipapatay eh.
Ah, okay. Sige. Apo, asistensya.
Diyos sa mga bila ko Jesus, may basbas yun, patayin ang mga bala sa taong ito.
Hayop ka.
Sa Patris, Akmek, Atal, Puh!
Sige pa po.
Irog-irog lahat kayong dudurog. Experience. Puh!
Okay? Pangalan niya?
Joy Joy po palayaw niya.
Joy, ah?
Pangalan ni Jesus,
Joy Joy palayaw.
Joy Joy.
Joy Joy, balik.
Kuya! Kuya! O, bigyan niyo ng tubig. Hindi, ganyan lang yan. Huwag kayong mag-alala. Tubig, tubig.
Kuya.
Okay na, okay na. Hindi siya ano. Kaya lang nanginginig yung siya kanina kasi yung tao. Yung
Sa Apo Rap, shout out kay Apo Kent. At sa
Ah, okay. Sis Maika
Sis Maika, kay Apo Rosita, at sa husband ni Sis Maika, si Bro Jan Jan.
at Ma'am Melo Legario.
At kay Nanay Mel.
Okay, salamat sa mga sumusuporta sa akin. Katulad si Sir. <laughs> Idol daw po niya ako. Maraming salamat si Ma'am.
Lagi po kami nanonood sa YouTube niyo.
Amen. Uh, ang hiling lang po ng Team Apo Eric, sana masuportahan niyo pa ako ang aking YouTube channel at ang uh, Facebook account ko.
Okay lang.
Sana po uh, makilala pa ako ng lubusan nang sa ganun marami po tayo matulungan. Okay, maraming salamat. Ako ang Apo Chalyn. Apo Eric, magandang umaga. Puh! Um,